Oh guys, estatwa ni ano, Voltes five. Voltes five. Voltes five, Voltes five. Ah, okay. Ay! Oh. Bye! Mga statue.
Tanaw ko sa video.
Na hello guys, good morning. Mag-iigib kami ng tubig ni Kaidi. Ah, good morning pala. Oh, good morning pala sa lahat. Morning, muya pura. Morning, konnichiwa, ohayo. Ano, mag-iigib kami ng tubig sa bukid. No, Kaidi no. <laughs> Dagway ay. Dagway pa na. Dagway pa na. <laughs> Ayan guys, papunta na kami sa ano, sa igibanan ng tubig namin. Dito sa may mga bundok konti. Ay, okay.
Ay!
Sa taas. Ito yung malayo-layo konti sa amin. Ayan.
Tanaw ko sa video. Tanaw ko sa video.
Wala pa. So, Kaidi, where are you going?
Ah.
Are you going? Where are you going? At the mountain?
Good.
Mag-igib ng tubig. Okay?
Yes.
Oh, yes daw. Yes. Approve. Approve.
Diyan dala adi anan sa up, mama.
Kay siya na. Oh. Ayan guys, nandito na kami sa Igibanan. Ayan oh.
Pwede ko sa pwede ko sa car dili agi.
Oh.
Isa na ka na nasay.
I don't know. Sa car na. Mag-slow down. May nag-iigib ng tubig dito guys. Meron din si Lolo nag-igib ng tubig. Taplin oy.
Mag-slow down. Mag-slow down ang car.
Hmm. Tara, water. Fresh water. Ayan ang tubig guys. So tatlong ganyan na atong iigiban. Yung mga bantay dito, mga flowers. Yung mga nag-iigib.
Kanal na dala kanal.
Hmm, kanal na, kanal. Ang tubig nila dito ay fresh, fresh from the mountain. Mahina ang tubig ngayon guys. Dati ang lakas-lakas nito, ngayon mahina. Sobrang init siguro ng panahon. Isang galon pa. Isang galon. Hmm, tatlong galon tayo. Ay, oh. May ano din dito, gripo. Dugtong noon. Tikman natin yung tubig.
Kanal.
Oh.
Kanal na dala. Kanal na dala.
Ah, mm, ang lamig ng tubig guys.
Kanal na.
Mm.
Lasang Sprite. <laughs> Tubig lasang Sprite. Ikaw din kayo di.
Ah, ko inom.
Uy, sige. Try ka.
Tanan ni dili.
Ah, kanal. O, try. Try inom. Try ka, inom ka. Sige na. Try it. Sige. Lasang Sprite. Kana lang gamay, oh. Dara, oh. Ah, try it. Lasang Sprite? Sprite, tubig.
Sabi.
Ah, tubig. <laughs> Dili Sprite.
No, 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 no.
Atong ani.
Hmm.
Atong ani siya.
Napakalinaw, oh. Napakalamig. Hmm.
Ani, atong ani siya.
Ayun, uy. Uh, bawal magtapon ng mga gamit dito.
Kanal dili.
Ayan na, straight lang pa dong sa baba. Mga cans, mga gumi, bawal. Ayan. Sa, sa kagubatan, guys.
Kanal ni dili papa. Kanal ni dili papa.
Kanal ah, kanal.
Isa inom ko water sa kanal dala.
Wala man ka sa kanal nag-inom water sa gripo. So sa kanal ka nag-inom og tubig.
Kanal ni papa kana. Kanal ni.
Masarap dito guys kasi malamig, hindi mainit. Kaysa sa ano talaga sa baba ka pag ano, sobrang init. Dito medyo malamig.
Asa ang kanal papa.
Daming kahoy. Ano doon, no, piso lang. Ah, mga siguro piso-piso of money. So mong mag, mag-donate, pwede yan. Nasa sayo kung maghuhulog ka ng pera o hindi. So ayan, tapos na kami mag-igib guys. Uwi na kami. Kaidi, let's go! So ayan guys, tapos na kaming mag-igib at meron nakasunod sa amin.
Uy!
Oh, mag-iigib din siya. Kanina nasundan namin dalawang sasakyan na nag-iigib na mga matatanda. Ayan. Libre na tubig dyan.
Tigulang?
Sounds! Sounds!
I won't stop. So going, going down na kami.
Tigulang nga bagay laki?
Uwi na. Tapos na kaming mag-igib. O, may libreng tubig na tayo from mountain.
Dili! Dili! Sounds, papa!
So ayan.
Hindi ano, saan ko na oh?
Uh, pababa na tayo kanina. Sobrang hirap lang kasi nakakikar kami paakyat. Hirapang umakyat yung kikar.
Dili kusog ang sounds, papa. Kusog ang sounds.